Kasya.
So guys, nandito tayo, no? Ito, meron tayo isang kliyente na ang kanyang transmission ay laging nagsusunog. So galing sa Iloilo at nag ano. So ito yung dinala nila yung valve body, nakabomba.
Overheat. Grabe, sunog na ito.
Oo.
So yan, ilang beses na guys na na-overhaul yan sa Iloilo po. Ilang beses na na-overhaul yan sir? Mga tatlo na, no? Dalawa.
Huwag mo pakita sir yung camera.
Ah, yun ito lang sa baba. Dalawa lang sir, no?
Oo.
So dalawang beses na na-overhaul yan.
Opo sir. Madalas yun yung sa ibaba. Ito yung sa ibabaw niya.
Ito yung sa ibaba niya, sir eh.
Oo, yan ang ibaba.
Ito, dito na to, dito eh.
Opo.
Kasunod na to eh. Ito.
So lagi nasusunog yung clutch niya.
Ayan o. Hindi na po biro.
Opo.
Ito yung una. Yan na yung sumunod.
Ito yung una, sir.
Oo. Yan na yung sumunod.
Mayroon siya internal leak sir, no?
Meron internal leak to, sir.
Hindi nila na ano.
Saan? Sa dito?
Opo, dito.
Ibig sabihin, ito pwede palitan to.
Drum. Oo. I-check natin to, sir, mamaya.
Okay.
Papakita ko po paano po natin i-check to.
So ano yan?
Itong valve body, wala naman itong problema. Ay, yung pump ano, no?
Pump, pump.
Pampo yan.
Titingnan din po natin yan, sir.
Wala po yung valve body sir. Bomba yan.
Nandito yung valve body, ayan, oh.
Ayun, yan po yung valve body.
Yung housing, sir, hindi na nadala na.
Hindi na sir, eh. Ang bigat na po.
So tinitingnan natin yung bakal. Meron nga palang internal leak.
Yung kasama niya sa, sa kit, sir, kasi itong sealing ring na to, yung isang kasama niya magkaganon.
Oo. Mm, magkapatong, no?
Opo.
Uh, alam ko, parang pinalitan yata nila yan. Sabi ko nga sana, hindi na pinalitan.
Check po natin.
Ano, mga nasunog pala talaga oh.
Sunog na sunog.
Lahat eh oh.
Hmm.
Ganyan ang transmission, kunting leak lang, susunugin lahat.
Tapos sir, kasi meron akong kaibigan na tinawagan din. Ito, may dala akong ganito. Para dyan, kasi
Ito bago na to, sir, no?
bago torpa sir.
Opo.
Oo.
So ito yung bagong surplus.
Ito, buo pa to.
So may dala si sir ng ano.
May bearing yan dito eh.
Oo, andoon yung ano, hindi niya na yata sinama. Kasi yan, kinakahuy-kahuyan din nila.
Hmm.
Sir, check natin.
Yung valve body.
Ito yung unang history niya, sir. Sunog po siya, no?
Mm.
Yan yung laging nasusunog.
Mhm, yan.
After ma-rebuild, ganun pa rin po.
Oo. Pero yung sa ibaba, wala. Malinis.
Oo.
Katulad ng gan-, mga ganito.
Oo.
Kaya kako, kung lumipat, may mali.
Yung ano niya, yung clutches niya.
Opo.
Eh, ang problema, hindi siya lumipat eh.
Oo.
Yan pa rin eh.
Nandiyan pa rin yung problema. Yun, sir, kinalibrate din po yan. Valve body.
Okay.
Yan.
Binuksan niyo po dun sa mechanical.
Hindi. Hindi yata.
Isa rin po yan, sir, sa pinanggagalingan ng pagsusunog.
Ang hirap pa naman maghanap ng valve body nito, sir.
Hmm.
O yung ano.
Ang ano lang nito, ang internal leak nito, either dito sa loob.
Dito, sir, mismo sa drum.
Oo.
I-check po natin. Papakita ko po paano po i-check natin.
Sige sir ha, hintayin ko. Kasi sayang naman yung ano ko. Ito, wala na tong problema, no?
Check na. Kasama yan, sir, sa pag-check po natin.
Hati na na. Sige.
Sir, video ko lang ng konti. Kahit di ko na papakita yung...
Oo, huwag mo pakita yung mukha ko, ha?
Uh, apo.
Basta, tip, ano ako, tawag nito, subscriber mo ako.
<laughs>
Kaya ako doon din sa shop, hindi ako nag-video. Ito sir, una, ang sa, doon sa, po, sa inano mo sir, pwedeng maari ito kasi minsan nag, uh, ano siya ng, ah, tawag dito, check transmission.
Nagbi-blink siya. Oo.
Pwede siguro, oo.
Na, nag-a-appear doon sa dashboard.
Tapos, nag, uh, ang sabi pa nung ano, lumabas na yung temperature ng transmission.
Hmm.
Yun na yun. Buti yan, inuwi pa siya. Nung pagdating sa bahay, wala na.
Talagang na ano na siya, tuluyan na.
Hmm.
Tuloy na. Eto, palagay ko sira din ito.
Eh,
Mahina na.
Okay po yung magnet niya.
kakaroon lang naman ng malakas na magnet niya kapag ano na na electron na eh. Tumakbo na yung electron.
Bago to, sir, ano?
Luma, sir.
Hello, ma po yan.
Hindi yan. Hindi pa napalitan yan. Buhat ng ano.
Check natin.
Ay, ito, iwan ko lang to, ah. Ay.